Pasyente na hindi niya afford bayaran yung bill niya, yung mga gamot na kailangan niya, namatay na lang. Nung namatay na yung pasyente, hirap pa rin ilabas yung cadaver.
Kasi meron pang bill, may balance billing.
Oo. Oo.
Responsibilidad ng gobyerno yung pangalagaan ng kalusugan ng mamamayan.
Oo.
Eh, zinero yung budget sa PhilHealth.
Kung merong rason bakit maraming nagkakasakit, yung PhilHealth. Even noong mga panahon na pinopondohan yung PhilHealth, ang laki ng pagkukulang ng PhilHealth.
Oo.
Oo. Sa akin, wini-withhold sa akin, kulang-kulang dalawang libo ng PhilHealth. Pero ako, trinatrabaho ko.
Monthly, monthly 'to.
Yes, oo. Sabi ko, sa dami ng wini-withhold ng kulang-kulang dalawang libo and yet nagkukulang yung binibigay ng PhilHealth sa atin.
Mm. Mm.
Oo. And sana, ito hamon, bumabad yung mga politiko sa mga gantong ano, gantong senaryo. <laughs> Oo. Na makita nila.
Hindi naman nagbabayad ng PhilHealth yung mga yun siguro eh. Ang yayaman naman, pag nagkasakit yung mga yun, hindi naman ano eh. Hindi naman, hindi naman sa public hospital yun, nagpapagamot eh.
Ay, oo. Oo, for sure. Oo, oo.
Saan kaya magpapa... Sa Saint Luke's.
Ah, yan, yan.
<laughs> Singapore, punta sa Singapore, doon magpapagamot.